Meron pong ilang mga kaganapan at espekulasyon na muling nagpainit sa usapan tungkol po sa posibleng paglista ng uh, Pi uh, dito kay Binance. Kaya ang tanong, kung mangyari po ito, ano kaya ang epekto nito sa presyo ni Pi? At ano naman ang epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni Pi Network? Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. At ayan, ang uh, source po ng balita natin dito ay ang captain altcoin dot com. Ayan, ngayon ay simulan po natin sa kung ano po ang mangyayari kung uh, ilis, mailista itong si Pi Coin uh, dito kay uh, Binance. Ayan, kung ililista nga si Pi Coin kay Binance, ito ay maaring maging isang game changer. At bakit kamo? Una sa lahat, tataas po ang liquidity. Ibig sabihin ay mas maraming tao ang pwede pong bumili at magbenta ng Pi. Pangalawa ay makakakuha ito ng credibility o tiwala mula sa mas maraming investors. At pangatlo, mas lalawak po ang visibility ni Pi Coin sa buong mundo ng crypto. Kapag ang isang coin ay napunta kay Binance, para po itong nabigyan ng selyo ng pagiging legit. Kaya marami pong investors ang uh, biglang napapansin ang coin na ito. Pero may mga hadlang. Ang uh, malaking problema ngayon ay ang technical limitation ni Pi. Hanggang ngayon ay wala pa ring uh, mainnet token transfer. Ibig sabihin po niyan ay hindi pa fully available ang mga Pi na uh, minina natin para mailipat o matrade sa ibang wallet or exchange. Oo, may ilang uh, coins na nalista na kay Binance kahit hindi pa mainnet. Pero sa mga pagkakataong iyon, malinaw ang communication ng mga developers at may tiyak po na plano. Sa kaso po ni Pi ay nananatiling tahimik ang Pi Core Team at wala pa ring opisyal na pahayag tungkol sa anumang exchange listing. Ngayon is gaano po kalaki ang tsansa na uh, mangyari ito ngayong uh, taong twenty twenty-five? Ayan, ayon po sa uh, base po sa historical patterns, fundamental uh, analysis at ang kasalukuyang kalagayan ng uh, Pi ecosystem, ang posibilidad na mailista si Pi Coin kay Binance ngayong taong twenty twenty-five ay nasa twenty-two percent lamang. Kaya napakababa yung chances. Medyo mababa talaga, pero kahit mababa ito ay may ilang kilos or movement na nagpapaisip sa mga traders. Kagaya na lang ng isang whale o malaking investor na di umano'y bumili ng seventy million na Pi coins sa open market.
Para sa ilan, indikasyon ito ng tiwala na may paparating na magandang balita. Pero kahit may ganyang balita, tahimik pa rin po ang mas malaking community ni Pi. Ang presyo po ay halos hindi gumagalaw. Sa ngayon, si Pi ay naglalaro po sa presyong zero point seven three to zero point seven four at hindi po siya nagpapakita ng malakas na momentum. Ngayon is magkano po ang pwedeng itaas ng, uh, presyo kung sakaling mailista nga siya dito kay Binance? Ngayon isipin natin ang what if scenario. Paano kung pagbukas o sa susunod na buwan ay biglang nag-announce ang Binance na listed na si Pi Coin? Kung ang paglista ay mangyayari habang hindi pa rin on-chain itong si Pi o habang uh, off-chain pa rin ang uh, tokens, posibleng magpampo ang kanyang presyo sa one point two zero dollar hanggang one point five zero dollar. At ano ang dahilan? Ayan, ang dahilan po niyan ay pure hype. Yan, purely hype. Retail investors na matagal na pong naghihintay, syempre ang unang papasok. Ang uh, increase na ito ay nasa pagitan po ng sixty-four percent hanggang one hundred five percent mula sa kasalukuyang presyo. Malaki ito kung uh, tutuusin, pero hindi pa itunay na breakout level. Ngunit kung uh, sabay na mangyayari ang Binance listing at ang full mainnet launch, ibang usapan na po yan. Posibleng pumalo po si Pi sa presyong two dollars hanggang two point five zero dollars. Pero malabo pa itong mangyari base sa current development uh, status ni Pi. Ngayon ay bakit naman po may mga nagsasabi na baka scam lang itong si Pi Coin? Ayan. Dumarami na rin ang mga eksperto at saka analyst na nagbabanggit ng uh, posibilidad na si Pi ay isa sa pinakamalaking rug pull o crypto scam ngayong taong twenty twenty-five. At uh, ang tanong ay bakit? Dahil milyong-milyong katao ang nagbigay ng kanilang personal na data para makasali sa Pi Network. Ngunit hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na balita kung kailan magiging available ang uh, tunay na Pi Coins para sa trading. Ayan. Or sa madaling salita ay hindi pa siya nagiging available sa mga malalaking crypto exchanges. May mga gumagamit po ng app araw-araw, nagmimina, pero walang kasiguraduhan kung kikita nga ba talaga sila. Kaya ayan, pag-usapan na po natin ang posibleng maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni Pi Network. Bilang Pinoy na masigasig sa paghahanap ng side hustle, natural lang po na maraming kababayan natin ang sumubok kay Pi Network dahil lib- libre lamang po ito at cellphone lang ang kailangan, naging attract- attractive po ito or kaakit-akit lalo na sa mga walang puhunan.
Pero dahil nga walang malinaw na direksyon ang project, maraming Pinoy din ang nalilito o nawawalan ng pag-asa. Kung sakaling mailista nga si Pi Coin kay Binance, malaking tulong po ito para sa atin bilang mga Pinoy para malaman kung may tunay na halaga, kung may tunay na halaga nga ba ang ating mga naipon na Pi. Pero kung pag hindi ito mangyari, maaring masaktan ang maraming Pinoy na umasa at gumugol ng oras araw-araw sa pagmimina. Bilang panghuli, ang masasabi ko naman tungkol dito ay para sa akin, ang project po ni Pi ay isang malaking eksperimento. Kung totoo po ang layunin ng mga developers at may uh, magandang plano po talaga sila, pwedeng maging malaking oportunidad ito. Pero habang wala pa ring malinaw na token transfer, wallet access at saka exchange listing, dapat maging maingat po tayo. Ika nga, don't count your eggs before they hatch. Yan, before they hatch. Yan, wag mong bilangin ang iyong uh, itlog hanggat hindi pa sila napipisa. Kaya yan, hindi po masama ang uh, umasa. Pero may maganda akong uh, pero mas maganda kung habang naghihintay po tayo ay patuloy din tayong natututo at nag-i-invest sa ibang mga transparent na projects. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.